La. Ha?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap.
Ano yan?
Kalokohan yan.
Tae o wallet?
Solohin mo, hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa. Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap.
Pambihira naman buhay ito. Sino kayang tutulong sa akin?
Tae pala.
Ikaw naman, oo. Sino pa ba naman ang tutulong sa'yo kundi ako?
Parang wallet talaga yun ah.
Tayo lang ang magkasangga eh.
Balikan nga.
Naintindihan mo ba? Tanda mo yan, pati buhay ko ibibigay ko sa'yo. Tanda mo yan, maligtas ka lang sa kahihiyan. Tanda mo yan.
Tae nga eh.
Wala isang ventilador dyan, imbis na pa ganon, pa ganon.
Nagtataka talaga ako eh. Parang wallet talaga eh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh, nagpasarap ka eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap. Kalokohan yan. Solohin mo, hindi kita tutulungan, ikaw mag-isa. Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap.
Tay, walit.
Pambihira naman buhay ito. Sino kayang tutulong sa akin?
Nawa tay walit. Hawakan niya kung tay.
Ikaw naman, oo. Sino pa ba naman ang tutulong sa'yo kundi ako?
Aroy tay.
Tayo lang ang magkasangga eh. Naintindihan mo ba?
Tay.
Tandaan mo.